Araw-araw akong napapatingin sa salamin. Simula pa lang nung bata ako ay nais ko nang alamin mga bagay na bumabagabag sa aking damdamin. Napapaisip na lamang bigla kung saan nga ba ito nagmula. Paghihirap ng ating bansa, kapayapaan ay hindi na natin natamasa. Mga salitang hindi dapat nalikha. Kung ako lang talaga ang masusunod, hindi na dapat ito ginawa. Alitan mismo ng magkakakapwa. Hindi ako makaunawa. Bakit ito nangyayari kung tayo ay iisang bansa? Bakit hindi na lang tayo magtulungan at pairalin ang kapayapaan? Gusto naman natin magtagumpay. Bakit kailangan pang may mawalan ng buhay? Nagmimistulang orasan ang daloy nitong bayan. Alas 12 ng makaraos sa kahirapan, alas 12 rin ang balik sa kagipitan. Dati nating inakala na tapos na ang kaguluhan pagkat naalis na sa pwesto ang may kasalanan. Di naglaan ay nagpatuloy ulit ang bakbakan. Maraming pamilya muli ang nawalan. Bakit hindi na lang tayo maging tuwid na linya kung saan patuloy lang sa pag-abante at hindi na binabalikan ang masasakit na nangyari? Bakit di na lang natin iwasan masasakit na salita din ang dapat natin binibitawan sa harap ng ating kapwa na nakatira rin sa sariling bansa? Bakit hindi natin tanggapin ang pagkakaiba ng bawat grupo? Hindi yung porkit di ka lang sanay na makakita ng tulad nila ay mas mababa na sila sa'yo. Ito ang aking munting hiling na mangyari sa ating bansa bago ko pa maranasan ang permanenteng piring na tiyak wala na akong kawala.